Wait lang, wait lang, wait lang. Dito tayo sa Maykan. Ayan na. Ay, nako. Gago, di na nakukuha yung kano, tangang buti. <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Ang laki-laki! Ayawa! Ayawa! Back, back, back! Bakiro, bakiro, bakiro! Go, go, go! Ayan ba? Ay, sayang naman!
Pabigat ka! Pabuhat ka!
Gusto ko kan eh. Basic lang na kan eh. Sino kayo maganda gamitin?
Bahala ka sa buhay mo.
Aldous na lang kaya tayo. Confirm.
Wala na, finish na.
Hello! Ready ka na ba i-level up ang Sipo experience mo? Excited na kami na masubukan mo ang bagong Lucky Me Sipo.
Tama na, nahihilo na ako, tama na ako.
Akala ko kan pala to no, itong tinatawag nilang kan. Creamy tonkotsu. Pork to no, pork.
Hindi ko na alam.
Gusto ko itong matry in person na yung kan, yung luto talaga. Ang ina man. Ba't ganito yung mga kalaban natin? Mahina, no?
Anyabang mo, angas mo ah.
Ba't ganyan kayo? Ba't gano'n? Nangihina nyo, ha? Mahina yung mga kalaban, eh, no? Ganun ba talaga?
Tatamahan kita.
Ang hina, eh. Mahinang supot ka! Mahinang supot ka!
Bobo ka ba?
Kala siguro kaya niya tayo, no? Madami ka pang kakaining bigas, huy.
Hindi, wow.
Eh, so many rice. Oh, ano ah. Patay ka ngayon, kulong ka dyan.
Wala na, finish na.
Kulong ka dyan, kulong ka dyan. Hmm, hmm, gago, nag-sprint. Ah, na yun, nag-sprint, gago.
Bebe, lang kita, be.
Nag-sprint si Supot! Nag-sprint si Supot! Di ko alam na supot pala yun! Nako!
Tatamahan kita.
Sasayaw ang bulaklak! Sasayaw ang bulaklak! Pagdating sa bulaklak, ikot ang bulaklak.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Singer ako eh, singer ako eh. Ha? Lalo na pag nakalaki mi.
Ano paki ko?
Ano kayo ngayon? Oh, nandito yung pangit na Balmond, oh. Oh, ano ka ngayon, Balmond, ha? Pangit ka na, supot ka pa.
Ang sakit mo namang magsalita.
Ikaw na, Balmond na pangit ka! Ikaw na, Balmond na pangit ka! Ay, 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 nadamay pa ako, nadamay pa ako. Takbo na tayo. Run, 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 run.
Nakadrugs ka ba?
Buti na lang mabilis tayo tumakbo, no?
Bobo ka ba?
Wait lang, wait lang, wait lang. Dito tayo sa Maykan. Ayan na. Ay, nako.
Gago, di na nakukuha yung kano, tangang buti. <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Sa talo supot eh, no?
Here we go!
Ang chupot-chupot, ang chupot-chupot, ang chupot-chupot si Bulaklak.
Ano ka nasisira, ulo?
Ang chupot-chupot, ang chupot-chupot. Gusto mo talaga, ah? Gusto mo talaga? Gusto mo talaga, ah? Uy, pak, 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 pak. Hmm, na.
Ano? Palag! Ano?
Ang laki-laki! Ayawa! Ayawa! Back, back, back! Bakiro, bakiro, bakiro! Go, go, go! Eba! Ay, sayang naman!
Pabigat ka! Pabuhat ka!
Wala na, kawawa naman itong mga kalaban na to. It's so sad that they're losing.
I don't know if this is true or false.
Kasi masyado ako malakas para sa kanila. They are losing right now!
Ulol!
Ikaw ah! Ikaw na! Isug-isug ito ba? Mm.
Wow naman!
Ikaw pa? Ikaw ah! Ikaw! Ikaw ah! Pre! Tabang pre! Nice one! Good job!
Magaling kang kupal ka.
Yan, para ikaw mamatay. <laughs> Sinakripisyo yung sarili.
Sorry.
E I yata kalaban natin, ano?
Ano ka nasisira, ulo?
Bakit kaya ako hinabol doon ni Balmond? I I it's that your E I, guys? E I yata kalaban natin, pre, ah.
Talaga, Charmin?
Naku, parang E I nga. Oh, kita mo nag-last kill, oh. Gago nag-last kill. Kita mo yun, nag-last kill?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
E I yata itong mga supot na to, no? E I kalaban, pre. Ang pangit naman.
Bobo ka ba?
Pansin ko kasi basta mga ganitong mga kan, hindi, hindi nagre-react, mga E I yan eh. Tingnan nga natin kung mag-react. Eh, E I, oh. Mga E I, pre, mga E I.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Mga E I, min, mga E I.
Here we go!
Mga E I, pangit ka ba? Ay, nagtipi-tipi. Ayun, nagtipi-tipi, di pala E I.
Bobo ang puta.
Akala ko lang ay E I sila, pero hindi pala E I. Yun pala ang akala ko na na. Aka Uy, gago, naglag na naman.
P L D T!
Naglag na naman. Na-cancel, ba't na-cancel? Hindi ko alam kung ano ang dahilan.
Ayop na yan, nabakbakan, doon pa naglag.
Sorry, sorry.
Patay sana si Balmond sa akin doon, eh. Oh, oh, naglalag tayo. Ay, gagi ang kakapal ng mukha. Oh, di pa umuwi, oh. Kala siguro. Hmm. Ay, namatay agad.
Bobo ka kasi.
Okay, panatan nyo lahat. Ay, nakatakas, nakatakas. Gustong tumakas. Gustong tumakas, gustong mabalda, gustong tumakas. Tipi-tipi ka ba? Tipi-tipi. Ay, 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 ay.
Ay, tanga mo.
Buisit! Halika nga dito, kabayo. one v one nga tayo, kabayo. Kakalaman, pre. Ala, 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 ala. Tabang, tabang, tabang.
Bahala ka sa buhay mo.
Tabang, tabang. Nice one.
Magaling kang kupal ka.
Hala, dalawa na lang tayo natira.
Wala na, wala na.
Naku, natalo tayo ng E I. Hala, iti. Hala, natalo tayo ng E I!
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Oh my God! Alright, sige, mamimili na tayo ng lucky winner ng can, ng Lucky Me.
Hindi, wow.
Gusto ko pa sana kumain ng isa talaga nito eh. Napakasarap eh. Legit, legit. Ano kaya nilagay nila dito? Ba't ang sarap?
Talaga, Charmin?
Paturo naman Lucky Me oh.